Dul! Yo! Yan, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Napalabas ako eh. Walang sangkap doon yung lulutuin ko. <laughs> Yan, tara na. Bakal danay. <laughs> Yan, bibili lang ako ng mga sangkap ko sa kung ano lang mabili ko mamaya. <laughs> Lumabas lang ako pero wala akong maisip na kuan eh. Nalulutuin. And na-defrost ko na din naman yung baboy ko doon. Isa lang kasi yung nasa isipan ko, yung alamang. Kaso walang alamang, hindi nakadaan yung nagbibinta doon sa amin ng alamang. Ito, sandali ah. Tignan natin. May hipon ka oh? Why? Sige lang. Walang alamang. Yan, tara na. <laughs> Minsan kasi dyan sa mga naglalako na yan, may mga alamang sila eh. Mukhang masarap kasi ngayon yung alamang eh. Ano yan? Prutas. Purutas. <laughs> Eh kung wala tayong makita ng alamang, paano lang? Bibili ako ng munggo na lang siguro ah. <laughs> Dito sa kanila to, bihira na to. Wala na tong mga alamang dito sa mga suki natin na nagtitinda. Kung alamang sa mga naglalako yan or doon mismo sa palengke ng Barotac. Kaso eh parang uulan eh, mahirap na maabutan din ng ulan. Kaninang umaga, umambon pa naman. At hindi ako wala akong ganang lumabas. Ngayon lang ako nakalabas eh. <laughs> Wala nang ulan eh. Wala nang ambon. Wala talaga, wala nang mga naglalako dito. <laughs> Eh, walang munggo. <laughs> Kahit munggo wala eh. Maulan ba naman? Kahit munggo ba? <laughs> Walang munggo. <laughs> Tingin muna tayo doon sa suki natin ng alamang, baka meron. Tapos kung wala, babalik tayo dito. Diyan na lang ako bibili ng munggo. <laughs> Ay nako, wala. <laughs> Harvest na. Sigurado yon doon sa kaan, sa bypass road na harvest na yon yung palay nila. O ito, nag-araro na nga eh, oh. Ano kapag araro na oh. Oh, nangangangkong sila oh. <laughs> May pambinta na yan oh, may kangkong oh. <laughs> May kangkong si ate. Tatanong lang ako dyan. Doon sa kabila, wala pa yan. Dito tayo kay nanay oh. Mamayang hapon pa yun yung isda nila doon sa kabila. Ah, wala wala to. Dami na namang bunga yung sili nila oh. May hipon ka na eh? Hipon? Diyan ang kalkag bala? Ang pasayan? Ah. Yan, wala. Hipon, yung hipon talaga yung pasayan tawag dito sa amin. Alamang yung hinanap natin. Tara, balik tayo. Dito malapit na din anihin, no. Ah, doon na lang sa bibilan natin ng munggo mga busing ah. Ay, ito kay nanay may munggo, oh. Malaki din oh. Maganda munggo ni nanay oh. Puro green oh. Munggo at baboy, mag-isa na lang ako ng munggo ah. Yun na lang. Ito oh. Yan, maganda pa munggo ni nanay. Kunti lang naman eh. Pero diyang munggo mo nay? 20. Ah, thank you. <laughs> Ah, may munggo na ako. Doon naman tayo bibili ng cabbage sa kabila kay nanay sa kan. Tignan natin. Doon sa isang suki naman natin sa malapit doon sa ano ba yan? Sa tinatambayan ni Insan. <laughs> Oh yeah, grabe. Swerte yung mga nagpaani dito kahit na may maulan na panahon, pero may kwan sila eh, nakachamba sila eh. Yan oh. Tapos yung mga susunod oh. Ay, ito na nga oh, i-harvest na nga. Ah, dito siguro sila mauna oh. Mag-harvest na nga. Dito katatapos lang eh oh. Tsamba nila to. Tapos pag init eh, kuha na nila eh, bilad. <coughs> Bibili na lang ako ng cabbage mga busing, okay na to ah. At saka kan, ano ba? Luya. Wala na akong luya doon. At saka kan pala, kalamansi. Dito na lang ako bibili ng kalamansi, mas mura dito eh. Ayan, walang abaw. Pula doon. Ah, ito. You know, may cabbage din oh. <laughs> Ito. Pira dyan oh. Tapos eh, pulo nga suwa ah. Yan. Okay na yan. Piratanan.
40, 50, 60.
40, 50, 60. Okay. Yan.
Pulo ka lang, sir. Wait labong.
Thanks. Yes na. Yan, tara na. Uwi na tayo mga busing. Okay na to. May bata na naman. <laughs> Let's G, uwi na. O, di ba? Yun lang. Yun lang nilabas natin. Hindi pa naman tayo makakuha ng magkakuha. Kita nyo naman yung panahon, no? Kahit dyan siguro sa inyo, ganon din yung panahon eh. Maulanin din eh. Ingat-ingat lang po kayo dyan mga busing. Baka mas malala pa yung sa inyo dyan. May mga ulan at saka kwan. Ay nako, tanglad pala. Wala na akong tanglad doon. Masarap may tanglad yung kwan eh. Sandali. Masarap may tanglad yung munggo. Nay, may tanglad ka din ay. Yan, sandali pa mga busing ah. Ayan, walang tanglad. <laughs> Dito sa kabila oh. Kung wala, manghingi na lang. May tanglad? Why man? Ah, sige lang. Manghingi na lang ako. Balik muna ako mga busing ah dyan sa kwan. Wala na yan dito eh. Doon sa looban. <laughs> Let's G. <laughs> Mangingi tayo doon sa looban. <laughs> Doon naman sa unahan, no, sa kinukuna natin ng kwan. Sa pinagkukunan natin ng ano ba yan, ng talbos ng kamuti. Bumaba na yung tubig oh. Mababa na yung tubig sa irigasyon. Ay, nung nakaraan nung araw eh, parang aapaw eh. Ah, dito eh, harvest na din oh. Kaso nadaanan ng malakas na kano, na hangin oh. Tumba lahat ng palay nila eh. Ah, grabe ah. Ang ganda ng bunga ng papaya nila eh.
Lagatok ng todo yung shock ko eh. Wala na dito. <laughs> Wala nang tanglad. <laughs> Yan oh, wala na oh. Wala na. Doon na lang sa may tao doon oh. Mangingi na lang ako. Lagapok yung shock ko eh. Sa kakatingin ko sa tanglad. Oh, puro tumba yung kanila. Lakas kasi ng hangin eh. Puro tumba yung palay eh oh. Pero may dinaanan lang yung hangin. Oh, pati poste oh. <laughs> Grabe kasi yung hangin dito eh nung nakaraang araw eh. Pagkalakas. Sa nabas na. Grabe oh, tumba para ito. Ngayok tanglad mo ah. <laughs> Gamay lang. <laughs> Eh, limpihan mo din oh. Mano, tanong mo? Ate nami ran. Gamay lang ako na. <laughs> Bawa ko nami kasaging mo no oh. Isa pak semana siguro pwede dura marbest. Thank you. O de, may kana tayo tanglad. <laughs> Yan oh, tumba yung palay oh. Dito lang bumulwak yung hangin oh. <laughs> Pero mahira. Ay, yung iba doon, gaya doon oh, anang kuan lang nila. Tinatali. Thank you kita. Palaw ka. Doon mamaya makita nyo yan. Sa kakatingin ko dito, oh, taas pala oh. Nakaapak ako dyan oh. Putik na yon, lagatik eh. Napamura tuloy ako. Oh, bagong pitas ng talong oh. Sandali. <coughs> Ito tinatali lang nila eh. <laughs> Ito bagong pitas ng mga talong nila. Dito lang yan natanim oh. Tagpira tarong mo tay. Kan lang ako na. Pangdarap leon na tay. 40 daw yung kilo. Eh.
Oh, ko isa garing eh, sobra man no, duro magari ko isa. Ah, nay kabla. 20 to nga no. O te jaw, may aday may. <laughs> O tunga lang. <laughs> So, apat mala kami ko marep, nagasurubra, nagakuan lang. Oo, gauyos. Tapos nagligad, bakal ko 1 kilo. Ay, nagsurubra man. Nami priska priska gid bagong ipo. Yan. Thank you, thank you. Yan. Oh, di ba? Priskang priska. Kakapitas pa lang yan doon sa tanim ni tatay. <coughs> Ito, puro tumba pala nila eh. Yan. Sandali po mga busing ah. Palabas na lang din naman tayo dyan na lang din naman. Pauwi. Eh, kaya na lang natin doon na lang malapit sa amin mga busing ah. Wala na din naman yan dyan, okay? Kita-kits na lang. Ah, hanggang doon na lang, maganda pa yung view eh. <laughs> Maganda pa yung daanan natin eh. Pagdating na lang sa main road, tapos doon na lang malapit sa amin para makapag-outro ako. Hindi, may talong tayo. Priskang priska pa. Pwede na to, oh, may bagong pitas si nanay na ano, papaya. Dito hindi nadaanan ng hangin, no. Sabi yun na, napamura ako sa lakas ng lagatik ng kan eh. Yan. May, paano yun ah, yung kalahating kilong talong. <coughs> Sobra na yun kalahati, dinagdagan pa niya ng sobra pa <laughs> ng mga tatlo, hindi malapit na 3/4 yun. Yan, doon na lang sa bahay mga busing ah. <laughs> Yan. Pauwi na, pauwi na. Para magluto na. <laughs> Baka ka na. Munggo kagi laswa. <laughs> Yan. Tara na. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all. Thanks, thanks. Oh, may nag-ingay na naman ah. Bye-bye.